Ka na.
Ano pre, ano to? So hello, what's up mga kausno? It's me, Jovan David Official here. So ngayon, nandito ngayon ako sa Eco Park. <laughs> Siyempre dito sa Eco Park, medyo madamo. Kaya nagdala ako ng ahas. <laughs> Ano, well, okay.
Hmm, okey.
Ganito gagawin natin. So ngayon, pag nandun sila sila nagpipiknik sila ron, di ba?
Hmm.
So ang gagawin natin ngayon, pupwesto ka na video. Tapos ngayon, ititilapo ko sa kanila to ahas.
Oo, sige.
Tignan natin magiging reaction nila.
Reaction.
Ah, let's go. <laughs>
Sige. <laughs>
Pag, pag ganun to.
Akala mo totoo, eh, 'no?
To, gago, nakakatakot din eh, no?
Hmm.
Takina. Pag hinahawakan ko sa leg, parang iba hinahawakan ko eh.
<laughs>
Tapos pinapalo-palo na ko. <laughs> Gago ka ba? So ano pang iniintay nyo guys? Let's go.
<laughs> No, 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 no.
Bakit? Bakit? Si Lola? Ano na? Bakit? Ano? Ano?
As!
Nasa ahas?
Ayun o, doon o!
Saan ba?
Doon, doon sa puno na yun.
Mamatuklaw kayo dyan! Ito yung ahas. Gago. Gago.
Uy, Annalyn, pwede ba kayong video pang my day lang?
Doon ka nga. Oo, doon ka nga, Joel. Nag-uusap kami dito babae. Dalawa lang kami dito.
Pang my day ko lang eh.
Lagi ka naman paepal, no?
Pang my day lang.
Doon ka na.
Isa lang, sige na.
Doon ka na, Salsal. Oo. Doon ka na. Ka na. Ka na. Ka na.
Bakit? Bakit?
Ina mo!
Bakit? Go, go. Ah.
Tenga ko.
Ano akala? Ano akala niya?
Snake.
Snake. Ano to baka? Ayun. Ano, okay ka lang.
Iba na rin mga
Gago talaga si Joel eh. Gago, gago eh. Well, wow.
Ay.
Si kaliwat kanan. Halika rito. Halika rito. Ayun o. Busy, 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 busy ang gago.
Ginagawa niya.
Okay, video.
Busy busy ah.
Okay, video.
Okay.
Okay, video. Takutin mo. Dito ka lang sa gilid at titignan natin kung ano magiging resulta niya, ha?
Ay, sige. Sige, sige, sige.
Dito ka lang sa gilid. Huwag masyado pakita yung camera.
Ah, sige, sige.
<laughs> Busy, busy ang gago.
<laughs>
<laughs> Video ka lang. Video mo na gusto.
Sige.
Yan.
Ah, pre, dito ka? Hindi ka nag ano? Ginagawa mo? Cellphone lang. Cellphone? Oh, ano pre, ano to? Ito.
Ayan!
Halika rito. Bakit? Ah?
Grabe ka naman! Ano yan? Ay, yan!
Bakit?
Grabe!
Ayan nga, gago. Gago, gago. Si Jen. Gago. Gago, gago, puta.